Ang pagbabalik!
Picture mo. Picture. Kuya P J.
Oh, say hi muna.
Hi.
Siyempre, accommodation.
Say hi. Say hi.
Hi.
Say hi.
Hi. What's up?
And guys, magsha-shopping na po sila.
Outfit check ka mo. Outfit check.
Outfit check! Ano yan? Oh?
Pakbet, naka-pakbet.
Macbeth?
Macbeth?
Mac, Macbeth.
Macbeth? Ano yan? <laughs>
Macbeth, ano yan? Ano?
Naka Jordan Pool.
Um, Vans?
Uh, naka Jordan Pool.
Vans ba yan?
Nakaniki!
Nikki.
Naka six pocket. Oh.
Oh, oh out, outfit check!
Ikaw nga. Ate check.
<laughs> Oh, outfit check!
Outfit check. Naiya ko.
Oh, outfit check!
Ate check.
We check.
Jacket, oh, Cardo.
Ah, jacket, naka Cardo, bigay ni Cardo. Naka Aero.
Ah.
Naka, sa ano, Zamboanga.
Ayun na, nagpasin yung shirt.
Tambag. Ngayon, napaaga na naman kami. Puro cellphone lang sila.
Hmm. Ah, magano tayo three sixty view. Ay, wala, wala tayong ano pa.
Oo, T D talaga ni Justin yung ano.
Sige, makakagat ka ng leon sa likod.
Kuya, ano? Outfit check.
Outfit check. Uh, Reaper. Reaper Clothing.
Shout out, amo.
And shout out America, America yan.
Oo.
And Vans.
Wala.
Champion, yung champion mo.
Vans of the wall.
Walang happy.
Champion.
And Pants Champion.
Champion. Out.
Outfit check.
Picture manager.
Ah.
<laughs> Parang head, shoulder ni Seno.
Oh, kuya, kuya. Outfit check daw.
The Beatles, amo.
Meron ba ganun?
Oh.
Diyan marunong na eh.
May yain si Kuya Vince.
The Beatles. Okay. Ah.
Ano ba? Point five? Oh.
Nandito na kami sa N C Aventine. Kakain dito sa may McDonald's. Ang ganda dito, guys. Sa mga nagtatanong sa may Donny Station, Bus nine po. Sa may Hilaba. And guys, kakain kami sa may McDo. Nagpipicture pa sila. Hi ka muna, kuya.
Wala sila adjust mo.
Ayun o, ayun sila. Nakaupo na.
Lumagluwag na nga.
Tara na!
Nakapagpata ako ng ano ah. Hindi ka rice tayo.
Ano gusto mo, Vince?
Walang, walang burger na lang din.
Ano gusto mo? Thank you. Ikaw, wala na, naibig na.
Alam ko naman eh.
Mag,
Mga may sibuyas ako. One,
Nakakatapos lang namin kumain, nagpapapicture na sila sa may ano, Taipei one oh one.
Yan, magandang
Yeah, may pang profile, ano na kayo? Change profile.
Aray, sige.
one, two.
Sure.
Napicturean ko na yan.
Yeah.
Ay,
Lobat ang
Uh,
yung
putik. One.
nalobat na. <laughs>
sabay-sabay tayo magpalit dyan.
Kaya nga, hindi ka.
Oh, kayong tat, kayong apat, oh.
Hindi, ikaw muna. Sunod, sunod, sunod.
<laughs> Tapos na kami.
Tapos na kami.
Hindi, yung part ng profile. Kada araw.
Ah?
Hindi, kayong apat. Ayaw niyo.
Kada araw. Kayong apat nga.
Ayaw niyo, tara na.
Tara, let's go.
Ha?
Alam na.
Alam niyo yung
<laughs> Bago malobat.
Kasama ka ba namin sa...
Alam na.
Oo nga, nagle-letter ano na yun, letter A.
Pero okay ka lang. Huwag na kumain eh.
Parang nalulungkot si Vince.
Ano na kumain? La?
Anong bibilin mo? Anong bibilin mo, baby?
Siyempre, wala. Lawe-lawe yan, oh.
Ay, Adidas. Ito, guys. Nakasale siya. Dati siyang one four nine nine ngayon. one two nine nine.
Samba ba yan? Hindi naman samba eh. Di, lobat ako putik na.
Winter boots. Mahal naman yun. Super naman.
Akala ko ba may shoutout ka?
Joke lang.
Oh, mag-shoutout ka na.
Gabi. Shoutout sa ano.
Nasaan na sila? Ano? Marami pa tayong girlfriend.
Dun.
Taga saan ka, te?
Hindi naman tayo nagkaaway.
Ilang buwan ka na po dito?
Taga-Bulacan.
Ah, ah. <laughs> Bibili mo ba?
Hindi. Tinatanong ko lang. Maganda siya eh. Ano?
Ginagawa mo, ma'am.
Na ano eh, kala ko. Yun guys, namimili, namamakyaw na po yung mga kasama ko. Mm-hmm.
Oo.
Hindi ganito. Parang may dumana nagpipishball. <laughs> Tapang ba? Parang ano. Yun, yung Crocs niya, ano. Ano bang inaano nila? Ah, sa Happy Meal nga pala yung Crocs. Yun, may pang Converse.
Oh, may Crocs wala dun.
Sa may City Park may Converse.
Converse? Hindi bang yung style ng Converse na ano?
Bibi, ito na bilhin mo. Saan ka? Ito.
Taas. Baka hindi nga ako ng snow, magkakalyo naman ako.
Ay, ayan na, ayan na. Padala mo na. Convert ko.
Hi!
Hi to my vlog.
Ay!
Legal po dito yan, guys. Yan o. And shout out pala sa mama ko na mahilig sa Christmas decor. Yan. Yan o, thirty-four lang. Oh, two nine nine. Yan, ma. Ma, shout out. Cortina. Yan pa, pang design Kembali, oh. five eight nine. Shout out po sa inyo. <laughs>
Shout out. Shout out.
Shout out. Eh, ang gawin mo, lagay mo na dito.
Sige, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng
At least paglabas mo.
Diretso na, no?
Oh.
<laughs> Wala nang bayad-bayad.
Ano?
Meron din ako sa aking ano.
Pot holder.
Um, uh...
<laughs> Palto din. Ganda na, oh.
Kaya nagluluto pala ng, sa mga oven-oven din ha.
Ito, ten million to.
<laughs>
one sixty-nine daw. one sixty-nine.
Ang mura. Ay, bili na kayo ng uh, pang-card, oh.
Ano? Kuya, ano na?
Pang-card, guys.
Tingin dyan.
Saan daw?
Ang ganda. Saan yan?
Mga sa
Sa Pinas?
Temu.
Ito, Hotel Royal.
Ito mo.
Ay!
Saan ba kayo nag-ano nun?
Parang barahe, di ba?
Temu, tapos pipick upin sa may malapit sa amin.
Luto nga ako ng ano, ng ating Big Mac.
Binili mo na?
Oh.
Mag-ano nga din kaya ako tayo mo?
Yun. Yan nga din yung frame sa akin. Yan nga sir. Ito din yung isang
Hindi umandar na. Kanino to?
akin. I-ano ko na lang sa'yo. One four.
Hindi, bukod muna natin yung umaga natin.
Alin ba yun? Yung bagal nila?
Paano mo?
Ito nga, ipasama na ako dun. Yung sa inyo.
Lapit na.
Ito yung ano. Hindi ko rin yung iba. Ito yung ambagan.
Asan yung plastic? Asan yung bag?
Hindi na ako nalagay. Bagal naman ang bagger eh.
Card. Ay, kabayo.
Mhm. Oh.
Lobat na
Hindi na, bilhin na natin yung ice cream.
Hindi kasya yung ano dapat yun.
Hawakan ko na lang to. Oo, oo, oo.
Tupi mo, tupi mo kasya yan.
Sige, mamaya.
Kasya yan.
Ganda ng sasakyan, oh. Panis. O D. Hi, guys! Wala na po kaming pera.
Pengi!
Ubos na. Dito, yun oh.
Ano ba muna?
Ano nabili mo?
Ito lang.
<laughs>
Ilagyan na.
Kulambo ako.
Panghuli ng isda yan eh.
Hi, guys. Bye-bye na, guys. Hey, ano mo bang bawal yan?
<laughs> Eh, nanay.
Kasi mas malaki pa ang ano na rin. Medyo. Medyo. Oh.
Oh, bye-bye na. Bye-bye.
Tingnan mo, tingnan mo.
Gogi, ayoko kumain.
Bye-bye, wag na.
Tinignan ko.
Bye-bye na. Bye-bye na.
Ay, haba.
Bye-bye na.
Ganda. Bye-bye.